Well, sa punto pong ito ay alamin po natin ang kasalukuyang pwesto at lokasyon po nitong Bagyong Tino. At kamustahin rin po natin itong paparating na bagyo, Bagyong Uwan. Nasa linya po ng ating telepono si Ms. Charmagne Varila mula po sa DOST PAGASA. Ma'am, good morning po. Ano pong update po sa ating panahon sa bagyo pong itong Tino at paparating na bagyo?
Yes, ma'am. Good morning po sa ating lahat at narito po ang ulat sa lagay ng panahon. Si Bagyong Tino nga ay nananatili pa rin ng kanyang lakas at patuloy na ngang nagbibigay ng peligro dito sa may parte ng Northern Palawan. At kanina nga, huling namataan ito dito sa may coastal waters ng Linapacan, Palawan. May taglay na lakas ng hangin na umabot ng 120 km per hour malapit sa sentro at mga pagbugso na umaabot hanggang 165 km per hour. Patuloy na kumikilos pakanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Yung malalakas na hangin nito ay umaabot 300 km mula sa sentro. At base nga sa nakikita nating senaryo ay maaari na itong makarating o lumampas sa Palawan mamayang hapon. At inaasahan din natin na patuloy itong kikilos pa kanluran, hilagang kanluran hanggang sa makalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. Bukas naman yan ng madaling araw. Kaya naman, nataas tayo ng wind signal number 4 dito sa may northernmost portion ng Palawan kasama dyan ng El Nido, Taytay at Araceli, including Calamian Islands. Signal number 3 naman sa may northern portion ng Palawan, yung ibang bahagi kasama naman yung Cuyo Island. Signal number 2 dito sa may southern portion ng Occidental Mindoro, southern portion ng Oriental Mindoro, maging dito sa may central portion ng Palawan including Cagayancillo Islands at Caluya Islands. At signal number 1 dito sa may Occidental Mindoro including Lubang Islands, rest of Oriental Mindoro, western portion ng Romblon, maging dito nga sa may southern portion ng Palawan including Kalayaan Islands, Aklan, rest of Antique, central and western portion ng Capiz, southern portions ng Iloilo at sa Guimaras. Patuloy pa rin po natin pinag-iingat yung ating mga kababayan, lalong-lalo na dito sa may area ng Palawan. Samantala, in terms naman po ng mga dami ng mga pag-ulan na aasahan ngayong araw, pinakamarami nga sa Palawan kung saan maaaring umabot yan ng more than 200 mm. Samantalang sa ibang bahagi ng western sections ng Southern Luzon, kasama dyan ang Mindoro at dito sa may parte din ng Western Visayas kasama ang Panay Island, meron pa rin malalakas na mga pag-ulan, dala nga nitong si Bagyong Tino. At dahil nga dito sa may trough itong bagyo natin, meron pa rin tayo nakikitang mga pag-ulan dito sa may Aurora, Rizal, Quezon na magre-range naman ng 50 to 100 millimeters. At sa mga malalakas na hangin, dahil nga sa epekto ng pagbugso ng northeast monsoon, ay nandyan pa rin nga yung malalakas ng hangin sa malaking bahagi pa ng Luzon, kasama pa rin dyan ang Metro Manila. Kaya mag-ingat pa rin po yung ating mga kababayan sa buong Luzon.
At andyan pa rin po yung pangamba sa high risk ng storm surge na kung saan inaasahan po natin na maaari pa rin niyang lumampas ng more than 3 meters dito sa may coastal area sa may northern parts ng Palawan at dito rin sa may western sections at southern sections ng Mindoro at ng Panay Island. Kaya mag-iingat pa rin po yung ating mga kababayan at kung nakapag-evacuate na po, manatiling ligtas sa kanya-kanyang lokasyon at patuloy po na umantabay sa mga updates ng PAGASA. Samantala, nakataas din ang ating gale warning sa may western and southern seaboards ng Southern Luzon at seaboards ng Western Visayas. Kaya sa mga areas po na to, inaabisuhan natin lahat ng sasakyang pandagat na ipagpaliban muna ang paglayag dahil napakataas sa mga pag-alon. At bukod nga po dito, yung binabantayan natin na bagyo na nasa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay ito nga si Bagyong Tino, no? At huli nga natin itong namataan dito sa may area or dito sa may bagyo pala, sorry, na wala pang pangalan sa ngayon, Tropical Depression. Ngunit inaasahan nga natin na maaari itong pumasok na sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility ng Friday ng gabi or Sabado ng madaling araw. Huling namataan sa layong 1,690 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. May taglay na lakas ng hangin na umabot ng 55 kilometers per hour malapit sa sentro at mga pagbugso na umabot hanggang 70 kilometers per hour. At patuloy itong kumikilos pakanluran, timog kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. At nananatili pa rin na yung malalakas nga na hangin nito ay umaabot ng 300 kilometers per hour. At ito nga yung papangalanan natin si Uwan na pagkapasok nito ng ating PAR. At sa ngayon, pinapakita nitong sa TC threat potential na andun pa rin yung posibilidad ng paglandfall nito specifically nga sa may northern Luzon o di kaya naman sa may central Luzon. Kaya sa ngayon, mataas pa yung uncertainty, kaya patuloy po tayong ma-update sa mga sa PAGASA hinggil nga sa mga pagbabago dito sa binabantayan nating bagyo sa labas ng ating PAR. At yan po ang ating latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Charmagne Varila nag-uulat.
Alright, so Miss Charmagne, habang binabaybay po nito nga Bagyong Tino yung area ng Northern Luzon, napanatili pa rin po nito yung lakas nito, ma'am?
Yes po, tama po kayo, no? Although may nakita tayong mga slightly na pagbabago sa lakas nito, nasa kategorya pa rin naman po ng typhoon itong si Tino.
Right, I stand corrected. Northern Palawan po, ano, itong kasalukuyang lokasyon nito pong Bagyong Tino.
Yes po, tama po.
Alright, I see you have a question also, PAGASA.
Ma'am, papalabas na nga to ng West Philippine Sea. Makararanas pa rin po tayo ng mabigat na pag-ulan sa Visayas or Southern Luzon today?
Yes po, ma'am. Especially po dito sa may Palawan, malalakas po yung mga pag-ulan ngayong araw, more than 200 mm, no? So, ibig sabihin po may mga ina-expect tayo ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa. And dito naman po sa may Mindoro as well as dito sa Western Visayas ay medyo humina na po yung pag-ulan pero significant pa rin nga at umaabot pa rin nga ng 100 to 200 mm. So hanggang ngayon, although nakalampas na nga siya sa malaking bahagi ng Visayas, nandun pa rin nga yung mga pag-ulan niya. So mag-ingat pa rin po tayo at hanggang hindi nakakalabas ito ng ating Philippine Area of Responsibility ay asahan pa rin po yung mga malalakas na pag-ulan at paghangin, especially nga sa may Palawan at Western Visayas.
Alright, siguro panghuling paalala na lamang po, Ma'am Charmagne, sa ating pong mga kababayan, kaugnay pa rin po nitong dalawang sama ng panahon, ma'am.
Yes po. So, mamayang madaling araw po ay na-expect na nga natin na nakalabas na to ng PAR. So, by that time, ay expect pa rin na although wala na masyado mga pag-ulan, magiging maulap at malalakas pa rin po yung hangin natin. And then, after po nito ay paghandaan po natin itong susunod na bagyo dahil medyo malakas-lakas yung nakikita natin na pwedeng aabutin na kategorya nito, no? Maaring umabot nga ito ng super typhoon. At kung titingnan nga natin dito sa areas ng Northern and Central Luzon, sana ngayon pa lang po ay may mga initiative na nagagawin sa preparation hinggil nga dito sa posibleng malakas na bagyo. And for now, sa mga kababayan po natin na lumikas, stay safe po at palagi rin pong mag-update sa PAGASA.
Well, maraming salamat po sa update, Ms. Charmagne Varila mula po sa DOST PAGASA.